Morning, guys. So lagyan natin ng langis, guys. Ganun lang guys pag ano guys. Welcome to my vlog guys. Good morning. So mag ano na naman tayo sa kalan de use oil guys. Sindi na naman tayo, araw ng Martes ngayon. Dito sa binuksan natin yung gripo guys sa daluyan ng langis. So maglagay tayo ng langis guys para yan ang painitin natin guys. Yung langis guys. So yan. So bago natin lagyan natin ng karton guys. Ganito lang pagsindi guys. Maghimay tayo ng mga karton. May himay lang karton guys, maliliit. So yung pinakapanggatong natin guys, pang kung sa Bisaya pa, pang sugnod. So hindi na uling ang gamit natin guys. Karton na gamit natin, saka use oil ng mantika gamit guys. So baka nilivel up natin yung dating uling. So ngayon, ano na guys, use oil ng mantika guys, use oil ng motor. So maraming gamit natin guys ngayon. Dati uling lang gamit natin guys, kakahoy. So bago natin sindihan guys, so lagyan muna natin ng mga karton. So yan ang pinakapanggatong natin guys sa kalan de use oil. So kung wala tayong lighter, pwede na tayo magbukas dun sa kalan na digasol. Yan, sinisindihan natin. Ganun lang guys, pagsindi guys sa kalan de use oil guys, napakasimple lang, bilis. Mabilis lang ito magsindi guys. Di katulad sa uling na matagal magsindi sa di uling guys. Ito mabilis lang. So yan guys, napakahintay natin na gumanda yung apoy. So saka natin bubuksan unti-unti, mabuksan natin yung pinaka-blower fan niya guys. Hangin. Ayan guys, buksan natin yung blower fan.
Yan. So nabuksan na natin. So yan. Hintayin natin bago natin isaling yung kaldero guys. Hintayin natin mainit yung langis na use oil na yung pinaglagyan natin dun sa loob guys. So ganun lang guys. So mga kababayan ko, sa mga nagtatanong na paano magsindi, ito na guys, panoorin nyo guys. Tutukan nyo mabuti para matuto kayo na paano magsindi sa kalan de use oil. So halos araw-araw tayo guys na magsindi. Abangan nyo palagi guys. So gusto nyo magkaroon na ganito na kalan de use oil. So napakaganda gamitin guys. So tipid ito guys. So hindi na natin kailangan na ng uling, hindi na kailangan ng kahoy. So napakagaan ito guys kaysa uling. So ako lang mismo ang gumawa niyan guys. Pinapanood ko lang sa YouTube. So isa din ako na nanood sa YouTube para makakagaya ako. So yan, successful yung ginawa ko guys. So kaya naman sinishare ko rin sa inyo na gusto nyo matuto, na ako naman nag-share naman ako sa inyo guys. Kung gusto nyo rin matuto, panoorin nyo guys. Baka gusto nyo matuto. So napakasimple lang gawin guys. So ako nag-assemble nito. So yan, napakaganda. So gamit na gamit ko na ganyan guys. So sa ayan. So microwave lang siya guys. Ako ang kauna-unahan na gumawa ng microwave na sira, ginawa ko ng kalan de use oil. Yan, iba-iba ang gamit natin guys. Ganun lang guys, napakasimple lang. So hintayin man natin na uminit talaga, mahingas yung karton at lalong uminit yung mantika sa loob. So ilagay na natin yung patungan ng kaldero guys. Yan. Ayan. So napakaganda na. Yan.
Yan. So kailangan sundot-sundutin natin guys para lahat mahingas, maagyaw yung karton na nilalagay natin at lalong uminit yung langis na nilagay natin guys. So tuloy-tuloy na yan guys. So pwede na yung ganito guys, ganyan ka apoy guys, pwede natin isalang yung kawali. Ganito guys, linisan muna natin yung kawali guys. Patanggalin muna natin yung mga kulay itim-itim niya bago natin isalang yung mantika.
Ha? Oh. Maya. Ha? Ano na? Ano?
Bayad ko doon, may bayad niya. Hindi ako maglalakad.
Oo.
Maglalakad ako ron. Bayad ko. Sa barber shop.
Barber shop, oh.
Kaya dapat marunong pala si
Maya. Ha? Oo.
Para yung bill na palitan mo, yung unang blade, palaki.
Diba? Oo. Meron ka?
Una ko yung mga
Mm.
Natin yung bahay niya.
Mm.
Dalawang araw.
Oo.
Hindi na maalis.
Mm. Oo. Hindi siya tunay na stainless. Ano lang talaga siya. Kinakalawang na rin. Hindi na tunay stainless siya.
Kagagawa ng China eh. <laughs> Kaya yan, dyan yumaman yung China dahil dami mga product nila na maya-maya bili na lang, maya-maya bili. Oh, sila kumikita. <laughs> Oh. <laughs> Kaya yung Amerika, gumaya na rin eh. Yung ibang bansa, yung dating Japan, ay yung Germany, gumaya na rin sila doon. <laughs> Japan, yan Japan. Makabili ka rin Japan, matibay yan, Japan. Pag ganun yan. Kita nyo na guys, napakaganda ng apoy guys. Oh. Habang umiinit siya guys, lalong gumaganda yung apoy yung ano na yan. So pasilip ko no sa inyo guys. So habang umiinit siya, lalong gumaganda yung apoy. Ayan oh. Kita nyo guys. Oh, yun ang kagandahan sa use oil de kalan guys. Paganda ng paganda ng apoy guys habang umiinit siya. So ito, linisan muna natin bago natin ilagyan ng ano guys, kasi dito natin magluto sa limpo. Dito natin niluto sa kalan de use oil. Ayan oh. Panoorin nyo guys. So yan. Yun nga gandahan sa use oil de kalan guys.
Kailangan linisan pa natin to bago salang natin yung kawali o ano guys. Bago lagyan natin ng kunting mantika. So dito natin niluto guys sa kawali na ito guys. Kailangan tanggalin natin itong itim, dumidikit sa kawali guys. Yan. So lagyan na natin yung bago lagyan natin ng mantika guys. Ganon siya guys.
Yan, linisan natin mabuti para masarap ang luto natin pag malinis ang ating kawali guys. Bago natin patuyuin muna natin bago lagyan ng mantika guys. So yan guys, dito lang pong video. Shout out po sa inyo lahat. So ganun lang guys. So tutok ko pa sa inyo guys. Baka sabihin nyo gasol ang gamit natin. So may blower fan, 12 volt. Daloy ng langis guys, patungo dito sa may chamber. Pasilip ko sa inyo uli yung guys, apoy guys. Ayan o. Paganda ng paganda ng apoy guys. So ganun kaganda guys yung kalan, use oil di kalan natin. So sana huwag mo niyong kalimutan guys, paki-share, like para updated kayo sa aking mga video. Sa patipindot na yung subscribe at notification para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga aking video. So yan guys, para-paraan lang tayo sa hirap ng buhay ngayon. Mahal ang gasol ngayon guys. So ito. So sana i-share ko sa inyo guys. Sana makagawa din kayo ng tulad ng ginawa ko na kalan use oil. So yan guys. See you is watching.